Hello guys, good morning. Ito na yung ating sisiw na nakaraan na peking duck. Ano, magdadalawang buwan na yan sila guys. Tingnan mo naman, parang ano na, parang 6 months na no. Ganyan kabilis, ganyan sila kalaki. Oh. Yun yung kanilang pakainan. Nagbili tayo ng plangganang malaki para dyan na sila makaligo, makainom. Para kahit wala tayo is meron silang paliguan, meron silang inuman. Tapos siyempre antabay na ng ating Mudra Girls yan. Yan, hindi pa natin nagawa ng maayos na bubong kasi ay low budget pa tayo. Wala tayong budget. Pero nakakatuwa lang guys. Ano, sayang yung 12 na yung namatay na kinain ng ano, sayang. Marami na sana sila ngayon. Ayan, oh, ang ganda oh. Tingnan mo naman, nakakatuwa. Ito guys ay tumatakbo na sa siguro ito mga 2 kilo. Kiluhin natin sa isang araw no, kung gaano na sila kalaki. Ang timbang nila. Ito ay magdadalawang buwan pa lang ngayon bago magkatapusan. Itong alaga nating peking duck. Ano, meron na tayong apat, tapos yung tatlo natin dito na dalawang babae din, isang lalaki. Di ba? Meron na tayong alaga guys na 7. Ano, nandito yung tatlo na nangingitlog ito na matanda. Ito ay 2 buwan pa lang ito eh. Ito yung tatlo natin na dati natin. Ayan oh. Hello, good morning. Ang itlog niya. Yan. Nabigyan tayo guys ng itlog. Kaso yung itlog nila, halos na ano rin yung sisiw, sayang nga. Pero meron tayong pinapapisa. Kaso lang nag-brown out ng isang araw. Hoping lang nga na madiretso siya, na madagdagan natin. Dahil ang target ko guys ay 30 na babae. Yun yung target ko sa kanila. Bigyan tayo ng maraming itlog yun. Nabasa na nga yung itlog oh. Dalawa lang kasi yung babae natin. Diyan. Yan. Kuhain natin yung itlog guys. Kaso nabasa pero pang-ulam na lang natin to. Ito. Salamat sa palaging itlog na inyong dalawa at sa iyong lalaki. Peking duck natin. Yan, di bali guys, dalawang babae, isang lalaki, ito yung itlog. Araw-araw yan, nagbibigay sila ng itlog, napakain na rin natin sila, yun ang pakainan. Tapos, alaga din yan ni mother ng tubig, supply din sila ng tubig. Tapos, ito yung pagkakamali ko, hindi ko naanuhan kung ilan dito ang babae. Pero, ya ilang alaga naman natin yan. Kaya, abangan natin yung pagka 6 months niya kung ilan dyan ang mangingitlog. Ano, kasi no idea tayo. Yan, kung sa ano sabi nga nila, pagdating daw ng 2 months, pwede na siyang ibenta or pwede na natin siyang gawing lechon, ganon, pang-ulam, ganyan-ganyan. Pero tayo ay hindi natin yung gagawin ngayon dahil tayo ay magpaparami pa dahil target nga natin is 30 pieces na babae. Kaya sa ngayon, ito muna yung update natin at meron tayong nakasalang sa incubator pero ito nabasa.
Nabasa yung itlog nila. Kaya ito ay pangulam muna natin. Ano, at meron pa tayong nakasalang doon na ilang pieces. Nasa 20 pieces pa yun eh. Nakasalang natin sa incubator. Yun lang guys for today's videos. At good morning sa inyong lahat. God bless. At ngayon is araw ng Huwebes. Yun lang guys. Good morning and God bless all. Bye-bye.